Isang lalake sa mundo ng mga babae.
Ba't ho ba kayo napadpad sa makeup o sa cosmetics? Eh, kalalaki niyong tao.
Baka akala nyo, bakla ako. Eh, ako, lalaking lalaki po.
Paano nga ba siya napadpad sa cosmetics industry?
Itong mga artista natin na anong ginagamit. Remember, dati, TV lang tayo nanonood. Sila Vilma Santos. Tinitanong, anong kulay ni Vilma? Magenta ba? Ganon, ganon. Kinokopya ko yon. Tama ba yung kulay na yan? <laughs>
Ngayong Huwebes, May 2, 2024, kilalanin si Deo Sy, ang father of Philippine Cosmetics at founder ng nangungunang cosmetics company sa Pilipinas, ang Ever Bilena.
Ang maganda dyan, ang Ever Bilena in Chinese, ever is forever.
Opo.
Bilena means beautiful lady. Eh, ang pagpasok naman ng Ever Bilena sa mga Pilipino, bilida. <laughs> Oh, di ba? So, oh.
<laughs> Yun pala yun.